Gusto nang ibalik sa dati ni Pangulong Bongbong Marcos ang pasukan ng mga bata kung kailan Hunyo ang simula ng klase at magtatapos ito sa Marso. Yan ay para maiwasan ang suspensyon ng klase tuwing tag-init. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Dahil sa matinding init, 3 linggo nang nakamodule lang sa bahay ang dalawang anak ni Nika na parehong elementary student sa Quezon City.
Puro send sa GC yung mga gagawin po nila. Then ipiprint mo kasi may mga summative test. Yung summative test, iyon, ipiprint kasi papasa po sa school bukas.
Ang problema, may trabaho rin si Nika, kaya hati raw talaga ang atensyon niya. Kung siya raw ang masusunod, mas gusto niyang ibalik sa dati ang pasok para bakasyon ang mga bata kapag tag-init. Sa ngayon, ayon sa DepEd, nasa higit 7,000 mga eskwelahan na sa buong bansa ang nagpapatupad ng alternative delivery modes o yung pag-aaral sa pamamagitan ng online o mga module. Karamihan sa mga eskwelahang ito mula sa Western Visayas at Bicol Region. Ang hiling ni Nika tila narinig ng Pangulo. Kanina mismong si PBBM na ang nagsabi na gusto na niyang ibalik sa dating school calendar na June to March ang pasukan.
Hopefully by next year, yes. Especially with the El Nino being what it is. F2F classes are canceled, F2F classes have been postponed, etc. So talagang kailangan na kailangan na. I think it will be better for the kids.
Kanina inadopt na rin ng Kamara ang resolusyon para himukin ang Department of Education na ibalik sa dating school calendar ang pasukan ng mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school.
Sobrang init. And because of that, hindi ho magpo-promote ang quality education yon. Kawawa rin po yung learner.
Kung DepEd naman ang tatanungin, handa raw silang sundin agad ang direktiba ng Pangulo. Katunayan, may apat na proposal silang sinumite sa palasyo kung paano ibabalik sa dati ang school calendar. Kabilang sa proposal nila ang aggressive option o tapusin agad sa March 2025 ang papasok na school year para Hunyo na agad magbubukas ang klase sa susunod na taon.
Now that the President has made the statement earlier, tayo naman po sa department, as we said, we will abide by the decision of the President on the matter. We will just await advice from the Office of the President if there will be a meeting or if any president.
Kung matutuloy ang aggressive option, magiging 165 days lang ang magiging pasok ng mga bata sa parating na school year. Mas mababa kumpara sa mandato na dapat 180 days. Pero kompleto pa rin ang 2 buwan na bakasyon ng mga guro. Pabor na raw dito ang grupong Teachers Dignity Coalition. Basta hindi na ulit magklase tuwing tag-init ang mga guro.
Yung extreme heat, no, kasi well, marami sa ating mga Teacher natin, ano, 40s, no, above 40s, no. So medyo may mga iniinda na din ito ng mga karamdaman, ano. Doon sa aming survey, no, ang top, no, nareklamo ng mga guro ay yung high blood, no, yung pagkahilo, no, pagsakit ng ulo, no.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.